Pinag-aaralan natin ang aklat ng mga gawa. Isinulat ito ni Lucas bilang pagpapatuloy ng Ebanghelyo ayon kay Lucas. Nagsimula ang mga gawa kay Jesus habang ibinibilin sa kanyang mga tagasunod na ikalat ang magandang balita tungkol sa kanyang kaharian.
At magsisimula sila sa Jerusalem, pagkatapos ay lalabas patungo sa mga kalapit na rehiyon at mula roon hanggang sa dulo ng mundo.
Ngayon sa Jerusalem, ang kanilang mensahe ay tinanggap ng marami pero marami din ang bumatikos, lalo na ang mga pinuno ng templo. Hindi nila matanggap ang bagong paniniwala na ang buong kwento ng Israel ay natupad sa buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus.
Isa sa mga pinunong ito si Saulo ng Tarsus na hindi napagod sa pagsisikap niyang tapusin ang kilusan. Yun ay hanggang sa makaharap niya mismo ang nabuhay na Jesus at binago ng pangyayaring ito si Saulo. Mula sa pagiging kaaway ni Jesus, naging isa siyang tagapagbalita ng kanyang kaharian.
Kaya sa loob ng maraming taon, naglakbay siya sa imperyo ng Roma gamit ang kanyang Romanong pangalan na Pablo. Nagtatayo siya ng mga komunidad ni Jesus sa lahat ng lugar na pinupuntahan niya.
At ang isa sa pinakadakilang layunin ni Pablo ay ang makita ng lahat ng magkakaibang komunidad na ito ang kanilang mga sarili bilang iisang bayan na pinag-isa kahit pa magkakaiba sila, Hudyo o di Hudyo, lalaki o babae, alipin o malaya.
Lumilikha si Jesus ng isang matibay at nagkakaisang pamilya na pantay-pantay at magkasamang namumuhay sa ilalim ng kanyang paghahari.
Dadalhin tayo nito sa huling bahagi ng mga gawa. Sa Jerusalem, kung saan nagsimula ang kilusan, nagdurusa ang mga Hudyo na sumusunod kay Jesus mula sa matinding tagtuyo at kakulangan ng pagkain.
Mas lumakas pa ang kagustuhan ni Pablo na pag-isahin ang mga iglesia na inumpisahan niya. Nagsimula siya ng isang malawakang programa para makaipon ng pera mula sa iba't ibang mga iglesia na itinatag niya. Pinagsama-sama nila ang kanilang mga pera para ipadala ito, kasama ang isang grupo ng mga kinatawan bilang tulong sa mga nasa Jerusalem.
Pero hindi ligtas si Pablo sa Jerusalem. Galit na galit sa kanya ang mga pinuno ng mga Hudyo. Gusto nilang patayin siya.
At alam ni Pablo na lumalakad siya papunta sa isang bitag. Nakiusap ang lahat ng mga kaibigan niya na wag na siyang pumunta, pero walang nakakapigil sa kanya.
Oo, bakit ilalagay ni Pablo ang buhay niya sa alanganin para ihatid ang tulong na ito? Hindi ba siya pwedeng magpadala ng iba?
Katunayan, para kay Pablo, personal na desisyon ito. Ang Jerusalem ang lugar kung saan siya kasamang pumatay sa mga tagasunod ni Jesus. At ngayon ay gusto niyang maglingkod sa kanila. Dito rin mismo pinatay si Jesus. At para kay Pablo, karangalan ang magdusa doon kasama ang kanyang hari.
Pumunta si Pablo sa Jerusalem at gaya ng inaasahan, nakita nga siya ng kanyang mga kaaway. Nagkaroon ng napakalaking grupo ng mga tao at sinubukan nilang patayin siya, pero iniligtas si Pablo ng mga sundalong Romano at isinama siya.
Inakusahan ng mga pinuno ng mga Hudyo si Pablo na nagsisimula ng isang rebolusyon laban sa Roma, pero hindi nila ito mapatunayan.
At hindi alam ng mga Romano kung anong gagawin sa kanya.
Ganun nga, nakikita nila na hindi kriminal si Pablo, pero palagi siyang ipinapahamak ng mga pahayag niya na ang Hudyo na ipinako sa krus ay nabuhay ulit at ngayon ay hari ng mundo.
Kaya inilipat si Pablo mula sa isang hukuman patungo sa isa pa hanggang sa umapela siya na litisin ang kanyang kaso sa harap ng Caesar sa Roma. At ikinatuwa naman nilang ipadala siya doon.
Ngayon, sa buong bahaging ito ng mga gawa, si Lucas ang sumusulat ng kwento ay inilarawan ng mga paglilitis at pagkabilanggo ni Pablo na kahawig ng dati niyang kwento tungkol sa mga pagsubok at pagkakulong ni Jesus. Gumagawa ng isang mahalagang punto si Lucas dito. Kapag sumunod ang bayan ni Jesus sa daan ni Jesus, ang kanilang mga kwento ay magsisimulang maging kagaya ng kanyang kwento, na maganda pero mayroon ding kapalit na halaga.
Habang nasa biyahe papunta sa Roma, nakasalubong ng malakas na bagyo ang barko na sinakyan ni Pablo at natakot ang lahat.
Pero hindi si Pablo. Nasa ibaba siya ng bangka at nangunguna sa isang kainan. Gaya ng ginawa ni Jesus noong gabi bago ang kanyang paglilitis. Pinagpala ni Pablo ang tinapay at pagkatapos ay hinati-hati iyon. Nangako siyang kasama nila ang Diyos sa bagyong ito. Kinabukasan, tumama sa bato ang barko at nasira. Pero ligtas silang lahat at nakarating sa pampang.
Nakakabilib pero hindi pa natapos ang problema para kay Pablo. Dinala siya sa Roma at inilagay siya sa isang bahay.
Hindi na ito masyadong masama. Sa bahay, pwede siyang tumanggap ng mga bisitang Hudyo at di-Hudyo. Ibinabahagi niya sa kanila ang magandang balita tungkol sa nabuhay na hari na si Jesus.
Ang tapang naman ng pagkilos na ito at sa Roma pa kung nasaan ang sentro ng kapangyarihan sa pamumuno ng Caesar, ang hari ng mundo.
O, nasa iyo ngayon ang desisyon na piliin si Jesus at ang kanyang naiibang kaharian na lumalago sa pinakasentro mismo ng kapangyarihan ng imperyo sa buong mundo. At lahat ay nangyari dahil sa pagdurusa ng isang bilanggo. Sa pagkukumparang ito sa pagitan ng dalawang kaharian, tinapos ni Lucas ang kanyang kwento.
Ang galing naman ng paglalarawan na yun. Pero ang kwento dapat ay tungkol sa mensaheng ito na kumakalat sa dulo ng mundo. Di ba dapat magpatuloy ito?
Siyempre, sadyang tinapos ni Lucas ang kwento na bukas ang katapusan para malaman ng mga bumabasa na hindi pa tapos ang kwento at pwede silang sumama sa kaharian ni Jesus na lumalaganap pa rin hanggang ngayon.